Tinawag ni Vice President Sara Duterte na isang pambubudol lamang ang pagbebenta ng Department of Agriculture ng 20 pesos kada kilo ng bigas sa Visayas region. Sinabi nito na malinaw ang pakay ng nasabing administrasyon kung saan ito ay para makakuha ng boto sa mga pambato nilang kandidato. Kung may sinseridad anya ang nasabing programa, ay dapat ito ay ibenta sa buong bansa. Pinasaringan din ng Vice Presidente ang National Food Authority na baka ang ibentang bigas na 20 pesos kada kilo ay hindi makain ng mga tao.
Binubudol na naman nila yung mga tao sa 20 pesos per kilo na bigas. At magdududa ka dahil bakit Visayas lang? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Mindanao? Hindi ba nagugutom yung mga tiga Luzon? Bakit 20 pesos per kilo lang dito sa Visayas? At bakit merong meeting sa Cebu Capitol ang lahat ng mga governors o karamihan ng mga governors sa Visayas? So baka may problema sila sa boto.
Inyong napakinggan si Vice President Sara Duterte.